Hindi.
Bakit kaya?
Dati, hindi nila akong lala eh.
Anong hindi kilala galing do?
Tatay, iba ng mukha ko dun eh.
Ah, bakit? Ano ba mukha mo dati?
Cute.
<laughs> Cute ka pa dati. Bakit ngayon hindi ka na ba cute?
Hindi cute.
Bakit? Ano ba itsura mo ngayon? <laughs>
Pangit na eh. <laughs>
Oh, how old are you?
22.
Anong 22? Ang kunat-kunat mo na eh, 22 pa rin. <laughs> Ano ba ang purpose mo? Bakit gusto mo pumunta ng Houston, Texas?
Tatay, ito ko makita yung dalawa, si Boy God, pati si Rita Day Lipipon. Di ko makita yung dalawa eh.
Ah, si Beautiful Purisa Joy.
Oh, tanggo ko, si Bita, si Rang, si
Son Goku. Vegeta. Si Frank? Pero ito, napanood niya yon, adik na adik din siguro no. Nung nanonood ka ng Son Goku, Dragon Balls, nasaan ka? Saan lugar ka?
Sa ako, bata Baypunan.
Oo. Bakit kasi?
<laughs> Pati talaga, radyo tayo, makapasok tayo, Tondong Baypunan, Manila, papasukin tayo doon.
Oo. Alam mo, Vandam, lahat ng bagay, basta nakikiusap ka ng maayos, walang imposible. Siguro ikaw, hindi ka napapasukin ng Tondo, Maynila.
Dati, malaki na ako eh.
Hindi. Baka hindi ka papasukin. Baka may ginawa kang kalokohan doon.
Saan?
Sa bahay ampunan na sinasabi mo.
Baypunan.
No.
Dati, nari, abibi ako, tandap ako, Baypunan.
Hindi.
Malaki na ako, hindi ako tandapin. Ganun yun.
Paano mo nalaman, eh, baby ka pa nun?
<laughs> Hindi, tatay, alagaan nila ako eh.
Hindi. Alam mo kung bakit nila tinanggap sa bahay ampunan, tinatanggap ka nila doon nung baby ka pa kasi nakita ka nila siguro. Ganyan.
Oh.
Baby, nabalot ng puting-puti na lampin.
Bibi. Oh, mabalo.
Sabi nila, ay, Black American. Kaya tinanggap ka nila, maliit ka pa eh. Tapos ganyan ka pa nung umiyak. O, tapos nung lumaki ka na, si Vandam pala. <laughs> Bulol pala. <laughs> Kaya ngayon, malaki ka na, ayaw na nila tanggapin, nakita nila ang pangit. <laughs>
<laughs> Baypunan, malaki na ako nila, tandapin.
Oh. Sabi mo eh, pupunta ka doon, tanggapin ka nila, hindi.
Hindi.
Bakit kaya?
Dati, hindi nila akong lala eh.
Anong hindi kilala galing do?
Tatay, iba ng mukha ko dun eh.
Ah, bakit? Ano ba mukha mo dati?
Cute.
<laughs>
<laughs> Tatay, hindi na lang dala.
Hindi. Sabi mo ayaw ka na nilang tanggapin noon. Dati tanggap ka nila. Ano ba itsura mo dati?
Itim yata eh.
<laughs> Cute ka pa dati. Bakit ngayon hindi ka na ba cute?
Hindi, yun.
Bakit? Ano ba itsura mo ngayon? <laughs>
Pangit na eh. <laughs> Darangay, tatay,
Pakita mo nga yung mukha mo. <laughs> Anong pangit? Hindi naman pangit ah.
darangay, nari, tara, kukuha natin. Record ko, pusik-pusik, makuha natin.
Oo. Pagpunta natin doon sa bahay ampunan, nakuha natin ang record mo, nakuha natin birth certificate mo, wala ka ng problema.
Wala akong problema.
Wala na.
Nakuha ko, pusik-pusik, matuwa tayo Richard. <laughs> Pupunta na doon sa Texas.
Oo. Oo, may passport ka na.
May passport na ako.
Oo. Walang pera sa gastos, sagot ko lahat ng gastos.
Ikaw nang bala, pamaatro Marika.
Oo. Oo, birth certificate lang kailangan ko.
Totong pusik-pusik.
Mm.
Wata baypunan.
Mm.
Nakuha natin yun.
Mm. Kaya lang, ang problema ko, pagpunta tayo ng Houston, Texas, i-interviewin ka na naman ng, siyempre, kukuha tayo ng visa natin.
Oh, English na yung salita ko doon.
Oo.
English na.
Oo, i-interviewin, tatanungin nila anong reason, bakit pupunta tayo ng Houston, Texas. O titignan nila record ko, ah, okay to, pwede si Daddy Frankie kasi may business.
Dito, sabi ko, may tita ko.
Wala, hindi nga pwede magsinungaling.
Hindi pwede.
Tandaan mo, bawal magsinungaling.
Dawan.
Oo, ha? Lagi mong tatandaan, bawal ang magsinungaling.
Oh, dawan, yun na lang, lagi tandaan.
Lalo kang mapapahamak pag magsisinungaling ka.
Oh, ganun yun.
Di ba?
Hindi ko sasabihin yun.
Ganon. O, tapos titignan pa nila yung mukha mo. Kailangan pag kinausap ka, kasi on cam yun. Di ba?
Oh.
Video call yun. Sa laptop, mag-usap, interview. Magkaharapan kayo. Kailangan pagkaharap mo yung Amerikano, kailangan pogi, pa-cute ka.
Pogi ako.
Paano ba magpa-cute? Hindi kaya sigaya, matatakot sila eh. Kaya, oo, tinatakot mo, ipapakita mo yung tiyan mo malaki.
Tatakot, Amerikano.
Dapat hindi.
Nari ko yung Amerikano, okay.
Oh, what's your name?
You man.
Anong human? Puro ka human eh.
No.
Anong no? Sabi ko, what's your name? Anong pangalan mo? Oh, what's your name?
VANDAM.
How old are you?
Ang apelyido ko, Abares.
Hindi. How old are you?
Ano?
Ilang taon ka na?
<laughs> Sige, sige.
Oh, how old are you?
22.
Anong 22? Ang kunat-kunat mo na eh. 22 pa rin. <laughs> Yung totoo. Eh, mukha ka ng 48 eh.
Sige,
O, tignan mo. Hindi.
puti ka ko.
O, tignan mo. Kaya kailangan makuha natin birth certificate kasi sa birth certificate, doon nakasulat kung kailan ka pinanganak.
Oh.
Kung ilang taon ka na talaga.
Ilang taon.
Kasi hindi na nagbabago yung sinasabi mong 22 eh. Tignan mo yung tsura mo, ang kunat-kunat mo na.
Nakuha natin pusik-pusik galing baykunan. Makakarating ng ibang bansa.
Hmm?
Kailangan makuha natin yun.
Oo.
Ano, papay kong madre. Mabay kong madre. Mabay ko.
Bad breath?
Madre, bibigay yun.
Ah, bibigay. Eh, tignan natin kung wala kang ginawang kalokohan doon.
Pusik. Tira kay, yung record ko, pusik-pusik ko, wata opisina.
Sige, pag-aabalahan ko yan.
Oh.
Malalaman ko yung totoong ugali at pagkatao mo pag pinuntahan ko yon.
Oh.
Tatapusin ko lang tong bahay ni Jerome. Pag natapos na yung bahay ni Jerome, tapusin natin yung tindahan niya.
Oh. Tapusin natin tindahan.
Oo, tapos ikaw naman ang susunod ko.
Ako lang susunod.
Mm. Ano ba ang purpose mo? Bakit gusto mo pumunta ng Houston, Texas?
Kasi ito ko makita yung dalawa, si Yospoygos, pati si Rita Day Lipipon. Di ko makita yung dalawa eh.
Ah, si Beautiful Purisa Joy.
Oh.
Nakikita naman natin sila sa cellphone ah.
Ito ko sa bahay ni si Rita Day Wititos. Ito ko, doon ako titira sa bahay. Tapos, hahampun nila ako. Nanay ko si Rita Joy, tapos ang tatay ko yung Justin.
Sigurado ka, malungkot doon sa Houston, Texas.
Oh. Marika,
Oo,
okay lang. Okay lang, di ako luntok para marami akong kwentuhan doon. Mga, ano, Marikana.
Anong maraming kakwentuhan? Wala, hindi sila makipagkwentuhan sa'yo.
Hindi, lalapitan ko yung Marikana.
Eh,
Tabigan ko. You man, tabigan tayo, Marikana.
ang puro ka human, human. Hindi human ang usapan doon.
English?
Oo, hindi ka marunong mag-English.
Hindi, tabigan ko yung Marikana eh.
Yan ang mahirap kasi akala ng Pilipino madali ang buhay doon. Pagdating mo doon, wala kang kausap doon kung hindi ka pupunta ng duty free, kung hindi ka pupunta ng mall. Siyempre, alam nga naman araw-araw ka dadalhin doon. Sa bahay ka lang, nakakulong.
Hindi, tamon, pwede.
Ha?
Pwede, pasya no, mon, pwede.
Pwede, pero pag wala kang pera, tapos yun, siyempre hindi mo alam pupuntahan mo. Lahat ng tao doon, very busy.
Hindi, sasamahan ako si Rita Joy. Dalawang sasaping. Oh, tapos, <laughs> darangay, darangay.
Kaya nga, sasamahan.
Narin, sasabi ko, <laughs> tatawagin ko si Rita Joy. Mami, mami, Rita Joy, Lipipon.
Kape muna, kape.
Bilihan mo akong iPhone Pro Max mamalin, tas Lilo mamalin.
Mm.
Oh, pipili ako.
Oh.
Tapos nabigyan ako si Richard Lipopon. Inatay kong lilo kong mamalin. Inatay kong iPhone Pro Max mamalin. Tapos
Isa lang yung ha.
hindi, hindi,
Ang daming ha eh. Oh. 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 Oh.
Richard po, Richard Boy.
Oh. Ano rin sa boy?
Hindi,
<laughs> Ayusin mo kasi.
Bubuloy talita.
Dahan-dahan lang para hindi ka nabubulol.
Hindi ako bubulol.
Oo.
Si
Ano?
Na-stroke na.
<laughs> Wala.
Lipi Paul Richard Lipi Paul Richard.
Oh. Oh. Puro ka ha eh.
Hindi, aralin mo. Lipi Paul Richard.
Oh.
Aralin mo, Marika.
Oh.
Andrew now, Marika. Oh, pwede yun.
Hindi pwede.
Hindi, ito ko Andrew now, Marika eh.
Eh gusto mo, pero hindi nga pwede kasi
Pati hindi pwede.
kailangan dito ka muna mag-aral.
Hindi, ito ko Pilipinas, tayo kong aral, ito ko aral ako, Marika. Pati ti, dyan ka eh. Pati ti bumay ko sa aral tayo, ibang bansa. Marunong tayo salita English.
Wag
Marunong tayo basa, marunong tayo sulat. Bumay ko.
hindi siya bulol eh, ikaw bulol eh.
Hindi pa bulol.
Mm.
Darang ka eh. <laughs> Papayag ti bumay ko, aampunin ako. Papayag yun.
Hindi.
Hindi papawa ko. Oh.
Kahit anong gawin mo, hindi pwede.
Pati ayaw ni bumay ko sa akin. Pati ayaw.
Na-try mo na nga nagpunta kung saan-saan, ayaw nilang tanggapin ikaw, di ba? Saan ka nagpunta? Kay Bong Revilla, o, di ba? Sa Bahay Ampunan, ayaw din nila sa'yo.
Tapos Martanyang pa.
O, Malacanang, ayaw sa'yo.
Ikaw nakapasok ko Martanyang, di pa?
Oo ah.
Nakapasok ka?
Siyempre, pag pupunta ako, lahat naman pwede pumunta.
<laughs> Martanyang eh, hindi ako pasukin eh.
Oo. Hindi, kaya hindi ka nila pinapapasok kasi natatakot sila sa'yo.
<laughs>
Kasi kakausapin ka nila, nabubulol ka.
Bo, <laughs> ikaw makapasok Martanyang.
Hindi nila alam kung anong
Wala kang ID, hindi ka papasukin.
wala. Meron akong ID, ikaw ang wala.
Ano ID Papasok Marasay Ah, papasok ng ID, hanapin kang ID.
Hmm? Marami akong ID.
Ano ID ng Marasay?
License, meron ako.
ID ng Marasay yan? Nakakuha ka?
May birth certificate ako.
Dapat, taka na ako ang ID Marasay yan.
Lahat ng ID kailangan mo, magkukuha natin yun kung may birth certificate ka. Lahat magsisimula, umpisa, birth certificate muna. Tapos mag-aral muna.
Darangkay, tatapat kong aral. Tapos sa una, grade 1, tapos grade 3, tapos grade 4, tapos, oh,
Eh, huwag mo muna isipin yon. Ang isipin mo nga muna, una, birth certificate, kunin muna natin.
una, puti-puti.
Oo, eh, ang tanda-tanda mo na, wala pang birth certificate eh.
Darangkay, darangkay, ahle kong artista, Hollywood. Di Hollywood na ako.
Ayan na naman. Ayan na naman tayo, paulit-ulit na yun.
<laughs> Darangkay, darangkay,
Hindi ka pwede maging Hollywood kasi Pinoy ka, Pinoy.
pati, sasabi ko, Amerikano, hindi ako Pilipino.
Yan ang sinasabi ko sa'yo, hindi nga pwede magsinungaling. Ba't sasabihin mo Amerikano, eh, Pinoy ka?
Amerikano, matangkad ako. Pwede yun. Pandak ako.
Ano ba sa tingin mo?
Pandak.
Oh, yun pala eh.
Lahi natin, pandak.
Oo, hindi, lahi mo lang. Hindi naman ako pandak eh.
Hindi lang pandak.
Oh, tingnan mo, ang tangkad ko, oh. Oh, ikaw.
Hanggang dito ka lang. Oh.
Oh, oh, titingkayad ka pa. Oh. Tiyan lang malaki.
Hindi malaki.
<laughs> Di ba? Oh.
Darangkay, ito ko para ko darangkay. Ah, papayaring ako, marunong akong payaring.
Ang dami mong alam, napapagod ako sa'yo.
Darangkay, <laughs> nari papayaring ako. Ganon. Hindi, marunong ako eh, ganon.
Hindi naman ganyan ang tunog ng baril.
Patay mo payaring. Ah, rami.
Eh,
Darangkay, papayaring ka, sama mo akong payaring.
hindi biro-biro yon.
Ano yun?
Ang baril hindi binibigay sa bata. Hindi kasi yon laruan.
Hindi, alam ko yun eh. Dati napanood ko sa YouTube yung firing eh.
Sa YouTube lang napapanood mo pero hindi nga pwedeng paglaruan yon.
Ba't hindi pwede?
Nakakamatay yun.
Hindi, yung pa rin, una, pupunasan ko. Tapos yung bala, tatawag yun dyan, tatawag yun. Ganun kaya tatawag yun.
Ha?
Ito na.
Magasin.
Oh, tanggalin ko, tapos yung bala tatanggalin ko.
Napapanood mo lang sa TV yon pero hindi ganon. Bago ka makahawak noon, una, kailangan may birth certificate.
<laughs> Tanang, hanapin ng pusik-pusik.
Oo.
Ba't meron?
Siyempre.
Kasi kailangan titignan nila kung ikaw matino. Ay!
Matino ako.
Makakahawak ka doon.
Mahapawak ang baril.
Oo. Eh malalaman nila, ay bulol. Ay hindi pwede to, delikado to.
<laughs> Ayaw ng bulol. Tuloy.
Ayaw.
Pati yung bata, madaling yung firing ng bata.
Eh may birth certificate yun eh.
Kasi yung bata, meron kang madaling yung firing, meron kang pasipasik.
Mm. Huwag kang mag-alala pag hindi na tayo busy. Ano to guys eh, curious eh. Hindi yung totoong baril. Yung ano, mga toy gun. Na?
Ay kung taken. Ito ko yung gagamitin ko, basuka.
Ayan ang hirap sa'yo eh.
Pwede yun?
Sobrang, sobrang mataas.
Anong basuka? Hindi yung basuka. Kaya ko tuwatin yung basuka eh. Mabigat eh. Kaya ko eh.
Masyadong ano, yung isip mo kasi Vandam masyadong advance eh.
<laughs> Ano asban? Ano?
<laughs> Nakakapagod ipaliwanag.
Nare, tatama ko basuka.
Oh.
Tapos, yung mga pera nila,
Alam mo, yung napapanood mo mga anime eh. <laughs> Yung mga napapanood niya sa anime, yun na ina-apply niya. Kaya ang hirap makipag-virtual eh. <laughs>
anime, bakit?
O, di ba, napapanood mo yung mga cartoon-cartoon lang?
Oh, Tangguko,
Oh, Son Goku?
Reka,
Sino?
Reka, ayun ito.
Sino Rika?
Wagare, Saya, labas ng dragon lahat.
Imahinasyon mo lang yun, hindi naman totoo yun eh.
Drawing lang, hindi totoo yun.
Oo. Oo.
Alam mo tarangkay.
Kasing edad ko siguro 'to, ni Vandam.
<laughs> Oo.
<laughs> Alam mo tarangkay.
Kasi yung kapanahunan niyan ano eh, talagang oo.
Oh, magkaano kayo? Hindi ko na alam yung mga... <laughs>
Darangkay, alam mo tarangkay, bata pa ako, nanonood akong anime.
Oo.
Buntis pa, Dragon Ball.
Oo. <laughs> Oo.
Oo, yan.
Oh.
Dragon Balls. Ilan yung balls? Ilan?
Yung bolang Dragon Ball, 5.
Oh. 5 lang yun? Hindi ah.
7 yata.
7.
7.
Oh.
Lala ko si Tangguko, si Bita, si Rang, si Rang, yung may hawak ng may pato yung malaki.
Son Goku. Vegeta. Si Frank? Anong pangalan nun?
Anak ng Vegeta.
Anak ni Vegeta. Oh, alam nyo ah.
Oh, si Rang.
<laughs> Si Frieza, kilala mo?
Oh, Reza.
Oh.
Oh, tapos
Si Gohan.
Gohan, tapos si yung anak ni Tangguko, si Doten.
Oh. Si Son Goku.
Yung meron piklas dito, si Doten.
<laughs> Yung mali. <laughs>
Oh, oh.
Bunso. Ay, anak ni ano na yan, ni Gohan na yan.
Sino? Oh. Anak na ni Gohan, apo ni Son Goku.
Oo.
Oh.
Oh.
Sa tagal-tagal, nagkaapo na si Son Goku. Ay na, bilib na bilib din ako noon nung nanonood ako noon eh. Pero ito, napanood niya yon, adik na adik din siguro noon. No?
Ah.
Nung nanonood ka ng Son Goku, Dragon Balls, nasaan ka? Saan lugar ka?
Ha. Ako, bata balpunan.
Oo. Nabahay ang punan. Oh, so anong panahon yon?
Oh, ano ako?
Ano na yan?
Maaari nga kasing edad mo to. Ilang taon ka?
36.
Oh, nasa 36 ka. Hindi 22. Siguro noong mga panahon na naayos ang papel nito, sinabi sa kanya 22 siya. Kaya hanggang ngayon 22. Alam mo, ang edad mo taon-taon tumataas. Pero yung isip mo steady eh.
Edad ko tataw. Tataas.
Oo. Eh mukha mo, tignan mo. Oh. Pakita mo sa camera, oh. Oh. Para ka na si Rupo.
<laughs> Turopo.
<laughs> Oh, malaki na. Palaki ng palaki katawan mo, Vandam, pero yung mukha mo pabilog ng pabilog.
Ano?
Kita yung mukha mo, matatakot yun.
Tatakot eh, niya ko takin.
Oo. No, gusto niya kasi yung mga pogi.
Gusto niya puro pogi.
Oo.
Paano?
Tisoy.
Tisoy.
Maputi.
Ha?
Ikaw, ano ba itsura mo? Pogi o ano?
Itim eh.
<laughs>
Ikaw wala kang jowa.
Wala, may asawa na ako eh.
Masawa ka na.
Si Aya na lang, gusto mo?
Asawa na yun eh. Meron kang anak eh.
Wala. <laughs>
May anak ka, nasawa siya eh.
Pero <laughs> wala naman asawa yan, dalaga yan.
Dalaga.
Mm-mm.
Pwede yun.
May asawa siya noon, ngayon wala na. Kaya naghahanap din siya. So pwede na siya.
Sige, pwede. <laughs> Daragay.
Oh. <laughs> Yeah, pwede na daw.
Daragay. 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 Ito ko, natalo kong loto.
Huwag ka nang tataya sa luto, hindi na kita bibigyan ng pera.
Daragay, dyan ako tatay ng loto. Tatay, sayang ang pera ko.
Sayang, ibili mo lang ng pagkain yun.
Sabi ng pagkain, guro, guro, lahat ng pera mo nasa luga. Dahil pera sa luga. Walang, daragay, dinto, hindi na ang tawag doon.
Ha?
Yung dito, ang tawag doon, dito.
<laughs>